Sa isang mundo na puno ng teknolohiya at siyensya, may mga misteryo pa rin na hindi maipaliwanag hanggang ngayon. Handa na ba kayong makipagsapalaran sa mundo ng mga hindi maipaliwanag? Samahan ninyo ako at ating silipin ang sampung misteryo sa daigdig na nananatiling palaisipan sa mga siyentipiko, eksperto, at maging sa ating lahat. Isang malawak na bahagi ng karagatan sa pagitan ng Florida, Bermuda, at Puerto Rico. Tila ba mayroong kakaibang puwersa na yumayakap sa lugar na ito? Maraming eroplano at barko ang naglaho na parang bula at walang paliwanag kung saan sila napunta. Ang Bermuda Triangle ay nananatiling palaisipan. Isang lumang libro na natagpuan ilang siglo na ang nakalipas, pero hanggang ngayon, wala pa ring nakakaalam kung ano ang nakasulat dito. Mensahe ba ito mula sa ibang planeta? Gawa ba ito ng mga sinaunang sibilisasyon na may kakaibang kaalaman? Ang Voynich Manuscript ay patuloy na humamon sa ating pag-unawa sa kasaysayan at wika. Sa isang maliit na bayan ng Taos sa New Mexico, may kakaibang tunog na gumugulo sa mga residente nito. Isang ugong na parang makina, pero walang makitang pinanggagalingan. Hindi lahat ay nakakarinig nito, pero ang mga nakakarinig, hindi maipaliwanag kung ano ito. Ang Taos Hum ay patunay na kahit sa modernong panahon, may mga tunog pa rin na hindi natin maipaliwanag. Ang paglaho ng Sodder Children, misteryo sa gitna ng trahedya. Isang pamilya, na balot ng trahedya. Isang bahay na nilamon ng apoy. Limang bata, naglaho na parang bula. Ang pamilyang Sodder, hanggang sa huling sandali ng kanilang buhay, ay hindi nawalan ng pag-asa na malaman kung ano ang nangyari sa kanilang mga anak. Pero kahit ilang dekada na ang lumipas, ang kaso ng Sodder Children ay isa pa rin sa mga pinakamahiwagang misteryo sa kasaysayan. Hanggang ngayon, ang mga tanong na ito ay walang kasagutan. The Wow Signal ito mula sa kabilang planeta. Noong nineteen seventy-seven, isang malakas at kakaibang signal ang nakuha ng isang radio telescope. Tumagal lang ito ng ilang segundo, pero sapat na para magdulot ng excitement at palaisipan sa mga scientist. Ang signal na ito, na tinawag na wow signal, ay tila ba mensahe mula sa isang sibilisasyon sa ibang planeta. Pero hanggang ngayon, wala pa ring nakakapagpaliwanag kung ano ba talaga ang wow signal. Dyatlov Pass Incident, pagkamatay na puno ng tanong. Sa nagyeyelong kabundukan ng Russia, isang grupo ng hiker na natagpuang patay sa kakaibang kalagayan. May bali ang tadyang, may nawawalang mata, at ang iba, may radioactivity ang damit. Ano ang nangyari sa kanila? Avalanche, ataka ng mga hayop, o baka naman, may kinalaman ang gobyerno sa kanilang pagkamatay. Ang Dyatlov Pass Incident ay patuloy na palaisipan. Marami ang naniniwala na may itinatagong sikreto ang nagyeyelong bundok na ito.
Sa gitna ng kapatagan ng England, nakatayo ang mga higanteng bato na tila ba inilagay doon ng mga higante. Paano nabuhat at naayos ang mga dambuhalang bato na ito noong wala pang modernong teknolohiya? Ang Stonehenge ay patuloy na naghahatid ng misteryo. Flight M H three seventy, nawala sa kawalan. Isang eroplano, puno ng pasahero, naglaho na lang na parang bula. Ang Flight M H three seventy, isang misteryo na yumanig sa mundo. Kahit ilang taon na ang lumipas, at kahit may mga nakuhang debris, ang buong katotohanan sa likod ng pagkawala ng Flight M H three seventy ay nananatiling palaisipan. Ang tunog sa kalaliman, hala, may higante sa ilalim. Isang napakalakas na tunog mula sa ilalim ng karagatan ang naitala ng mga hydrophone. May mga teorya na baka ito ay isang bagong uri ng whale o baka naman isang higanteng nilalang na hindi pa natutuklasan. Ang tunog na ito, na tinawag na The Bloop, ay nagpapatunay na marami pa tayong hindi alam tungkol sa misteryosong kalaliman ng karagatan. Ang pinagmulan ng tao, saan nga ba tayo nagmula? Oh, may mga theory, pero ang totoo, hanggang ngayon hindi pa rin one hundred percent sigurado kung paano, saan at bakit talaga nag-umpisa ang tao. Mga misteryong patuloy na hinahamon tayo, nakakapanindig balahibo, hindi ba? Ang mga misteryong ito, patunay lamang na kahit gaano na tayo katalino at ka-advanced, may mga bagay pa rin sa mundo na hindi natin kayang ipaliwanag. May sarili ka bang teorya sa mga misteryong ito? Baka ikaw ang may hawak ng sagot. Comment mo na yan sa baba. At kung gusto mo pa ng ganitong content na magpapalawak ng iyong imahinasyon, like, share, at subscribe para updated ka lagi sa mga bagong video natin. Hanggang sa muli, mga kamisteryo.